Pinakaapektado ng masamang panahon kahapon na dulot ng easterly sa lalawigan ng Cotabato ang bayan na Makilala kung saan nakaranas ng pagbaha at landslide sa ilang mga barangay. Nagmistulang fiesta ang kalsada sa dami ng tao sa ilang barangay sa bayan matapos pa-stranded ang mga motorista at mga residente nang umapaw ang tubig baha sa mga spillway bridges sa mga barangay ng Santo Niño, Luna Norte, Bulacanon at New Baguio. Pero viral ang ginawa ng isang motoristang si Edmar Bangkas na kinarga ang kanyang motorsiklo patawid sa barangay Santo Niño para lang makauwi sa kabila ng pagbaha. Habang buwis buhay naman ang iba pang residente at motoristang tumawid sa marumaragasang tubig baha. Pinasok naman ng tubig ang bahay sa ilang purok ng barangay San Vicente dahil sa halos buong araw na pag-ulan. Samantala, nakapagtala ng landslide sa Purok Mansanitas, Malasila, Makilala at may naiulat ding nabuwal na mga puno. Sa barangay Libose ay may naiulat ding nabuwal na mga pananim na saging. Nagpapatuloy ang assessment ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office at Municipal Agriculturist sa mga apektado ng kalamidad. Luigi Alan Totor, N D B C, Bida Balita.